Hi, hello guys. Today guys ay kumuha kami ng mga bricks na libre kasi pagbilhin namin to ang mahal, kaya nakita namin sa marketplace na libre ay ayun. Kinuha na namin ng pagkakataon kasi libre na. Kasi yung bibili ka, eh, ilang, do, ilang dolyar din ang isa nito. Mga baka abot ng mga two dollars to five dollars ang isa. Eh ito, libre. Kaya kaya green up na namin agad. Ayan o. Eh kung bibilhin mo yan, mga kwan na to, baka abot ng isang libo to. Kaya dito, dito sa Canada mahirap na kung puro bili. Magtingin-tingin na rin tayo ng mga libre kung mga dapat mga kailangan natin libre, kunin na. Tulad nito. Sa, kaya sa susunod ulit baka may makikita ulit tayong mga free dyan na kailangan. Kaya
Tapos ka na ba maghakot? Meron pa, di ba?
yeah, may, meron pa. Kaya nga sabi ko, pagkan ang dami pa doon mga libre.
Dalawang balikan pa tayo, di ba? O isa na lang?
Dalawa pa.
Dalawa pa. Ano ba project mo?
Patio.
Ano?
Patio.
Saan mo gagawin?
Yeah, in front of the house.
Hmm.
Para para makuha naman mas magandang itsura. Ayan. Diyan guys. Dito guys. Dito ko ilalagay yung mga bricks na kinuha kong libre dito para pag nagpatayo ako ng gazebo dito, hindi na lupa yung apakan, mga mga bricks na para mas maganda. Dito ko ilalagay yung bricks guys. Tignan nyo na lang pag matapos na tayo. O sige guys, see you later pag pagkabalik uli namin para kunin pa yung mga iba. Okay.